Oh, kumusta, kumusta mga kasolar? So karon atong adlaw ron madalomdom. Okay?
Let's go.
Unya, wala na ta ka-vlog kay busy ta kayo. Sige ra tag lakaw-lakaw mo tag irong buang ni sa mga kalsada. No? So tanawa ninyo, mga lods. So bisan asa na lang ta moabot. Mo nang nakalimtan na nato mag-vlog-vlog. So pasensya na sa atong mga subscribers. So sa karon kinahanglan na nato mag-focus, no, kay para ninyo, para ninyo. Onya mga lods, naa ko'y offer. Ang negosyo ni. Negosyo. Tanan. Kay kita man god, no. Kita kinahanglan na to mo income, magnegosyo sa atong solar, mag-practice, mag-training, tama? Kay para ang atong solar.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, yes, sir.
Saba diya. Ha?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, yes, sir.
Mura raw tag na may tiling nini. So karon mga ka-solar, no. Ay. Ano ba yung daghay may mga tao ini, no? So pasensya na mo, no, mag-update ko ninyo tanan. And tanan mga sekreto sa pagnegosyo sa solar nato nang ipakita ninyo. Sanglit! Be sure to subscribe and kung naa mo yung mga question, practical, impractical, personal, i-comment ninyo sa ubos. Kaya atong yan ay tanan, usa-usaw na to. And mag-take time ta para pasensya na pagaw ko kayo. See you next time. Next time.